So, Nay, pag binili ko lahat ito, uuwi ka na.
Opo.
Baka masagasaan ka dito sa gilid eh.
Opo.
Ha? So, magkano na lahat? Para ano? Eh, dalawang balot, three hundred forty, tsaka ito. Oh, five hundred.
Oh, tapos yung tula, yung dilaw po.
Ay, mahal pala talaga ang mais. Ha? Tapos itong dilaw, magkano naman?
one thirty na lang up.
one hundred thirty isang balot, dalawang balot, two sixty. Plus five hundred, seven hundred sixty. Plus five hundred, one two sixty. Pwede one five na lang? Ha? Ayaw magpatawad ni nanay. one two sixty na lahat ito. Ito, five hundred. Plus ito, plus ito. Total of one two sixty. Patawad naman. Pwede one five na lang. Hindi pwede? Ha? Maawa ka naman sa akin, nay. Maawa ka sa vlogger. Eh, mga kababayan, mga kabarangay, oh. Nasa biyahe kami. May nadaanan kami ditong ano, matanda. Akala ko nanlilimos. Pero natanaw ko mga kababayan, may mga tinda siyang uh, saging na saba. Alam nyo bang paborito ni Daddy Frankie yan? Yung saging na saba na hinog. Rizky, anong lugar ito?
Uh, Modesta.
Modesta, Marikina? Ayan mga kababayan, samahan nyo ko. Kumustahin natin bakit nandito si nanay nagtitinda. Kung talagang nagtitinda, idaanan lang ng ano to. Sino kaya magiging customer niya dito? So kausapin ko lang, kumustahin natin mga kababayan. Aalamin natin yung kwento ng buhay ni nanay na nagtitinda. Tara, baka sakali pwede natin tulungan. Hello, Nay. Ano yan? Tinda mo yan?
Opo, bili na po.
Ha? Daddy Frankie! Paninda mo to?
Opo.
Magkano?
dose po isa.
Bakit dito ka nagtitinda?
Eh, naglako na po ako. Ang dami niyang kanina.
Ay, marami kanina. Tabi tayo, baka masagasaan ako. Ang dami. Saan mo kinuha to, Nay?
Sa bundok ko.
Sa bundok? Bakit tiga saan ka po?
Silangan po.
Silangan, Marikina?
O, baka kasama ninyo, kuya. Ayaw nyo lang.
Wala, wala akong kasama.
Po.
Doon ako sa motor. Oo. Yun.
Hindi, hindi kayo sa motor.
Bakit?
Hindi nga eh, kuya, na huwag lang ho kayo magagalit. Bakit kinukunan niyo ako ng ano? Ba, vlogger ba kayo o ano?
Ha?
Vlogger.
Bakit po?
Wala naman po.
Oo. So, okay lang, mabidyohan kayo, Nay.
Eh, okay lang po.
Ay, very good. Oh. Taga saan po kayo, Nay?
Okay lang po. Silangan ang probinsya ko po, Mindoro.
At taga Mindoro ikaw.
Roxas po ako.
Ah, Roxas Mindoro. Ilang taon na po si nanay?
Ah, sixty-six po.
sixty-six. Bakit nandito ka sa mainit?
May payong naman po ako.
Ah, may payong. Anong ginagawa mo dyan?
Ah, ginugupit ko po. Project.
Project mo?
Project ng mga bata po.
Ah, project. Pero bakit ikaw gumagawa?
Eh, wa, wala naman akong, wala naman akong anak.
Wala kang anak pero may project ng mga bata ikaw gawa.
Ah, kapitbahay po yung binibili nila.
Ah, paninda mo rin. Wala kang anak? Bakit ang sipag mo maghanap buhay?
Ay, siyempre po. Sa edad ko na ito, wala pa ho akong sakit.
Wala ka pang sakit. Asawa meron?
Wala po.
Dalaga?
Hiwalay po.
Ah, hiwalay. Pero hindi ka nagkaanak.
Nakaanak ng isa. <laughs>
Asaan na yung anak mo, Nay?
Ah, nasa Mindoro may anak po akong isa.
Ah, nasa Mindoro. Tapos, sinong kasama mong namumuhay dito sa silangan?
Ako lang po.
Bakit hindi ka punta sa anak mo?
Nakiki... Nakikituloy ako sa kapitbahay ko.
Ah, nakikituloy ka lang sa kapitbahay. Oh.
Hindi ako nakaayos.
Ha? Hindi ka nakaayos?
Hindi ako nakabihis ng mga...
Okay lang yun.
Talagang hanap buhay.
Anong hanap buhay mo?
Nagtitinda po.
Nagtitinda. Matagal ka na nagtitinda ng saging?
Opo. Dati gulay, mahal po ang gulay.
Oo. So magkano puhunan mo dito?
Ang buang ano ko niyan, ang benta ko na po sa akin, sarili, sa ano ko, dose na po isa.
dose na isa. Ah, ikaw na nagtinda, dose.
Opo. Hango ko lang po yan.
Ano eh, paano yan? Binubuhat-buhat mo lang?
Opo.
Kaya mo bu-
Sakay, sakay po sa tricycle.
Ah, tapos saka ka mag, ah, ano dito. Okay. Sige, Lola. Para makauwi ka na, bilhin ko na lahat yan saging na yan.
Mais po.
Ha?
Mais.
Mais? Asaan?
Ito. May mais ako.
Yung saging muna. Ayaw mo ibenta yung saging?
Eh, binta din.
Oo. Magkano yung saging?
Dose po isa.
Kaya nga, kwentahin natin lahat.
Kwentahin nyo.
Ha? Hindi ako marunong magkwenta, Lola eh. Oo. Sige nga, paano magkwenta si Lola?
four, six, eight, ten, one twenty.
Oo.
two, four, eight, ten, two forty.
Okay.
two, four, six, eight, ten, three sixty.
Mm-mm. Mm-mm, sige. three sixty.
May sobra ba?
Wala po.
two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, thirty.
thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight. Daddy Frankie! forty, forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty-one. Dagdag na po yung isa.
Oh, dagdag na. So magkano lahat yon? Ha? Magkano lahat, Nay?
Hindi, hindi ko po alam.
Ay, hindi mo alam. Paano yan? Hindi ko rin alam magkwenta.
Ano nga maniwala?
Ha?
fifty sa dose.
Oh, fifty sa dose.
Ulitin ko nga.
Ha?
four, six, eight, ten, two, four, six, eight, ten, four, four, six, eight, ten, three sixty,
Ala, lamog na.
two, four, six, eight, ten, four sixty,
Hmm.
two, four, six, eight, ten, five, five sixty.
five sixty. Ha?
Tama ba?
Hindi ko alam. Hindi ako marunong magkwenta, Nay.
Hindi nga, kuya.
Ha? five sixty. Pag binili ko lahat to, Nay, uuwi ka na.
Eh, hindi pa ako, baga pa eh.
Ah, maaga pa eh.
May mais pa ko eh.
Ay, oo. Patingin na mais, saan galing yan? Ang dami mo na buhat-buhat, ay tuyo na.
Sa bundok. Hindi naman tuyo ang balat lang.
Wala nang bibili niyan. Kulubot na.
Hindi, kuya. Hindi ang kulubot.
Ah.
Ako lang kulubot.
Ay, ikaw lang kulubot.
Ayan po, dilaw.
Ah, dilaw. Ay, wala ring ngipin. Ha?
Ito. Puti ito.
Ito, puti. Asan?
Yan, naapat.
Oo.
Ito, dilaw.
<coughs> Dapat bilhin mo, Lola, yung maganda para pag binili nila sa'yo.
Puti.
Oh. Magkakano yan?
Puti.
Ang dami pala, Lola.
Ano, dilaw.
Oh, tignan mo. Ha?
Ano, tatlo ang dilaw. Ah, dalawa pala.
Sige. Ito, ano to?
Wala pa, sinilas lang ho yan.
Ah. So, magkano na lahat?
Ay, ito ang puti, kuya. Diretsa na kita. one sixty ang kilo to.
one sixty ang per kilo. Eh, ilang kilo yan?
Ah, Apat.
one sixty isang piraso? Isang balot?
Opo.
Mahal pala yung mais, no?
Mahal ho ang...
one hundred sixty yung mais, ganito? Hindi nga.
Hindi nga po, one sixty.
Baka naloko ka, ma, nay.
Hindi po.
Oh? one hundred, magkano puhunan mo nito?
Apat. one thirty po, may thirty po ako.
Oh, mag- mag-iingat ka rin, nay, ha?
Opo.
Sa pagbili mo, kasi kung one thirty ang bili mo, baka hindi ko alam kasi ang price eh. Baka naman nalugi ka.
Hindi naman.
Hindi, kasi kung one sixty ito, tingin ko walang bibili, apat na piraso.
Ay, ang dami niyan, kuya.
Oh?
Ang dami yan kanina, sampung kilo yan.
Oo. Pero one sixty kada kilo?
Opo.
Baka naluko ka na eh.
Hindi po.
Hmm?
Hindi po.
Hindi nga mga kababayan, one sixty ba talaga per kilo ng mais? Parang hindi ako mapaniwala eh. <coughs> No? So, Nay, pag binili ko lahat ito, uuwi ka na.
Opo.
Baka masagasaan ka dito sa gilid eh.
Opo.
Ha? So, magkano na lahat para ano? Oh. So, ito, one sixty rin.
One thirty na lang yan, kuya.
One, ah, one forty.
one forty yan. Mm-hmm.
Oh.
Hindi ko talaga ibigay itong puti kasi mahal to eh.
Ah, mahal ang puti.
Lagi, lagkitan po yan eh.
Ah, paglagkitan, one sixty. O, sige, kwentahin mo lahat para makauwi ka na. Oh.
Saan yung dilaw?
Hala, hindi na alam ni nanay saan napunta. Pati ito, tuyot na yan, oh. Binhi na yun, nay. Kailan mo pa tinitinda yan? Mukhang matagal na sa iyo yan, ah.
Hindi ah.
Oh. Sige, huwag mo nang buksan, nay.
Tingnan ko muna.
Ay, titignan mo muna.
Baka uh, mamaya hindi puti ito.
Oo.
Malugi din kayo.
Hayaan mo na maghalo-halo, nay. Kwentahin mo lang. Oh, sige.
One, two,
Two.
one, one, two,
Hmm.
three.
Three. Oh, magkano?
Ano to?
Ano?
Dalawang daan.
Oh.
Ato, to, three hundred twenty.
Oh.
Three hundred twenty. <clears throat> Tapos ito, three hundred forty.
Sige, kwentahin mo yung hindi katalo, nay.
Three hundred, four hundred seventy.
four seventy, sige. Magkano lahat? Plus ito.
five hundred megit.
Oh, so magkano na lahat?
Bahala na nga ako kayo, kuya.
Bahala na. Ah, paano? May tanong ako sa'yo, Nay. Bakit hindi ka bumalik sa mga anak mo?
Mas gusto ko pa, kuya, mag-solo sa, sa mag, uh, ano ng anak ko. Hindi nga, sa totoo, hindi ako, hindi, ayaw na na ng anak ko na maghanap buhay ako kasi, alam mo, may edad na po ako.
Oh. Oh. Oo nga.
Eh, nagkakasakit po ako pag, ano, pag,
Mm. Oh, pero sana magkasama pa rin kahit na naghanap buhay ka, doon ka pa rin nakatira sa anak mo para kung sakali nagkasakit ka.
hindi, hindi kami talaga magkasundo ng asawa ng anak.
Ayun. Yun ang totoo, hindi kayo magkasundo ng manugang mo.
Ng anak, ay, ang manugang ko.
Kaya nga po, yun ang totoo.
Yung babae kasi ang akin. Kung lalaki, hindi ako magaganito.
Ah, anak mo babae.
Babae po.
Kaya hindi ka pwedeng tumuloy doon sa bahay nila. Pero pag anak mo lalaki, pwede ka tumuloy.
Pwede po.
Bakit ganun? Di ba mapababae o lalaki, dapat pwede ang magulang?
Ayaw ko po.
Ha? So pag babae pala ang anak ng isang ina, kawawa na, wala na siyang karapatan sa bahay ng anak, ganun ba yon?
Hindi naman po.
Oo. Hindi ka ba malungkot mag-isa, Lola?
Hindi po. Nagkakasakit po ako.
Oo, nagkakasakit ka. Di ba? Pag nagkasakit ka, dapat may kasama kang anak.
May kapitbahay naman po ako.
<coughs> Ah, may kapitbahay ka naman.
Pinupuntahan po ako sa bahay.
Pinupuntahan ka. Hmm. Sige, Lola. Ito, babayaran ko na. Magkano yon? five hundred plus four hundred equals nine hundred. Lahat. Pwede na yun, hindi ka lugi. Gawin natin one thousand. Ha? five hundred plus four hundred equals nine hundred. Gawin ko one thousand, ayaw mo.
Eh, may, ano to, kuya? May kaya ano to? Isa dose.
Oh. Kaya nga, five hundred sixty.
Tapos, ano, yung
four hundred. Oh.
four hundred na yung ano.
Ha?
four hundred ang may ano, three hundred.
Ah, three hundred ito.
three hundred, ah, hindi, hindi nga ho.
Pamahal na ng pamahal ang mais ni nanay. Oh.
three hundred forty, at saka iyon.
Oh. Oh, three, eh, dalawang balot, three hundred forty, tsaka ito. Oh, five hundred.
Oh, tapos ito, dila, yung dilaw po.
Ay, mahal pala talaga ang mais. Ha? Tapos itong dilaw, magkano naman?
one thirty na lang up.
one hundred thirty isang balot, dalawang balot, two sixty. Plus five hundred, seven hundred sixty. Plus five hundred, one two sixty. Pwede one five na lang? Ha? Ayaw magpatawad ni nanay. Nay, one two sixty na lahat ito. Ito, five hundred plus ito, plus ito. Total of one two sixty. Patawad naman, pwede one five na lang.
Hindi pwede? Ha? Maawa ka naman sa akin, Nay. Maawa ka sa vlogger. Ha? one two sixty. Pwede na one five. Ayaw mo. Magkano gusto mo?
Bahala nga ho kayo eh.
Kaya nga, one two sixty lahat.
Magkano po?
one two sixty lahat. Gawin ko one five. Ayaw mo pa rin. Magkano gusto mo? O, ito, five thousand. Pwede na.
Bahala ho.
O, ito na, kamay mo. Para mabilis usapan. one, two, three, four, five thousand. O.
Salamat po. Ingat po kayo sa biyahe po.
Walang ano man, Nay. Hangad ko'y kaligayahan mo sa araw na to.
Ingat po. Salamat po.
Walang anuman. Pasalamat lang tayo kay God.
Kayong lahat po. Ma- maraming salamat po sa tulong ninyo.
Mm-mm. Nay, may tanong pa ako kung hindi mo mamasamain. Hanggang saan ang natapos mo?
Ano lang po ako, grade four lang po ako.
Grade four ka lang. Kaya mong ingatan yung pera mo.
Opo.
Marunong ka na magbilang.
Opo.
O kasi tagwa one thousand yan, Nay.
Opo.
Napansin ko medyo mahina ikaw sa math.
Opo.
Pasensya ka na sa biro ko ha.
Opo.
Ganun talaga akong magbiro. Gusto ko masaya.
Opo.
Pero hindi ko naman sinasamantala kung ano man ang kahinaan ng taong kausap ko. Sinusubukan ko lang kung hanggang saan para malaman ko yung ibibigay kong pera is mapapangalagaan. Kasi ang pera napakahirap kitain.
Ah, eh, matanong ko kayo, araw-araw ba kayo dumadaan?
Hindi naman po, nagawi lang ako dito sa lugar ninyo at napansin kita. Sabi ko bakit mag-isa si Lola naggugupit-gupit, kaya sinamantala kong bumaba muna para makausap man lang kita. Eh nagtitinda ka pala. Ha? Ikaw, araw-araw ka ba dito?
Araw-araw po.
No. Basta ang akin lang Lola, mag-iingat ka. Ingatan mo sarili mo. Hanggat kaya mo bumalik sa anak mo, bumalik ka na doon. Ha?
Opo.
Ano ba pangalan ng anak mo?
Maricel po.
Shout out mo yung anak mo, maba, mapanood niya to. Ano sasabihin mo sa kanya?
Maraming salamat po.
Kanino?
Sa inyo po.
Ah, Lola, naka-video tayo. Mapapanood ng anak mo to. Ano sasabihin mo sa anak mo? May mensahe ka ba sa kanya? Ha?
Wala po.
Wala? O sige Lola, salamat ha.
Ah, salamat.
Alis na ako.
Opo.
Okay.
Ingat po, ingat.
Okay.
Ingat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat, maraming pong salamat.
Lola, bye-bye.
Bye-bye.
Ah, bye-bye.